So yun guys, magpapakain tayo ng baboy ngayon. Tapos, sandali guys. Pig. Tapos lagyan natin, dagdagan pa natin konti. Tapos mamaya guys, titignan natin yung kuan, yung update doon sa palay, ay sa ginawa natin kuan, punlahan ng palay. Bali nasabugan na pala ng kuan yun guys, ng binhi. Yung kuan, yung inayos natin na punlahan. Bali kuan guys, kanina lang guys hindi ko na nabidyohan kasi si daddy ang nagsabog. Sa ngayon guys, pakainin ko muna tong kuan, tong baboy namin. Tapos kuan, tapos linisan ko pa ng konti yung mga pupo niya. Para mabawasan yung dumi niya dito sa loob. Ito pala guys, nasa kuan na, nasa 4 months na siya. Bali hindi ako sure kung kuan, kung anong months ba dapat kuan pag naglandi na ito. Sabi nila mga 6 months or 7 months pwede nang pasampahan. Pero hindi ako sure. Ganito dito sa probinsya guys. Tapos kuan, meron din kaming mga alagang mga manok, pato dito. Sa probinsya talaga guys, hindi nawawala yung mga manok, pato, ganon, baboy na alaga. Tayo ay yun ang alaga natin, pato, manok, tapos ito baboy. Hindi kami nag-aalaga ng aso guys kasi itong si Aldrin, itong baby ko, palaging nakakagat ng aso. Kaya simula noon hindi na ako nag-alaga ng aso. Ayan guys, tapos na. Paliguan natin ng konti. Tapos tubig niya. Tapos balik din natin tong tubig kasi ito yung ginagamit naming tubig sa bahay.
Dapat hawak-hawakan natin to para hindi siya mailap. Pagka nanganak na, madali lang siyang kuan lapitan. Yan, mabait naman siya guys. Yan guys, tingnan natin yung kuan, yung punla natin. Parang update na rin sa kuan, sa ginawa natin. Yung mga video natin doon guys sa pagkakuan, sa pagpe-prepare ng punlaan. Nandito sa YouTube channel natin guys kung gusto niyo i-check. Nandito lang sa mga previous video natin. Yan din yung kuan guys, yung inisprayhan ko ng kuan ng kuhol. Pero kuan naman guys, successful naman, namatay naman silang lahat yung mga kuhol na inisprayan natin. Bilis na. Bali doon yun ta. Pero dito guys, hindi pa na-sprayan ito. Pero bago taniman ito, i-sprayan muna ng kuan, ng pamatay kuhol. Bali ito lang yung na-sprayan pala guys, ito lang. Oh, namatay naman yung mga kuhol niya guys. Oh. Oh. May punla na siya guys, mga pan lang siguro to. Hindi ako sure kung ilang araw to. <clears throat> Kasi mayroon mga kuan, meron yung mga binhi na mabilis lang tumubo. Mga 2 linggo lang eh pwedeng pwede na. Pero ito, hindi ako sure kung nung ano tong binhi nila daddy.
Kaka.
Pati rin doon sa banda doon guys na pan na-sprayan yun ng pangkuhol para kuan,
Hawak mo pa.
para hindi lilipat din dito yung mga kuan kuhol.
Hawak mo lang.
Ito guys, ito sprayan pa ito. Sprayan pa ito. Pati doon sa banda roon. Pati dito. Sprayan din. Pero doon sa banda roon na iba na yung may-ari doon. Tapos ito isa, dalawa, tatlo. Hanggang sa malinis doon. Ayun yung matatamnan yan. Yung binhi na yan. Parang kakaunti lang pero kanyan, makapal yan guys. Kaya niyang taniman lahat ito sa bukid.
Nasa kwan to guys, nasa half hectares lang yung sinasaka ni Daddy, sinasaka namin.
Akin na yun.
Oh.
Yun isa lang.
Ano yung kinakain mo?
Kwan. Gummy.
Ha?
Gummy.
Gummy. Bubble gum.
Balloon gum.
Pero kwan guys, ito, ano yan pa ito? Ano, papatarin pa yan. Tapos itong mga pilapil na tong mga to, tatabasan pa yan. Ayun. Palibot doon. Lahat guys, tatabasan pa. Pero dito banda, pinawer namin. Pero hindi ko alam guys, baka power din ang gagamitin namin dyan. Ayun guys, dito na kami sa amin. Dito na yung fish pan. Pero dating pan din to. Dating bukid din. Pero pinagawang fish pan ni Daddy. Eh, mga laman pa to guys, pero maliliit na. Na-harvest na yung dating laman nito. Okay ka na. Abot. Yun, yung mga pato natin, malalaki na. Lapitan natin. Barako yata yung malalaki dyan, oh. Yung dalawa. Yung dalawang sky brown. Gutom na sila, oh, yung mga isda. Yun, yung barako natin, malaki yun. Barako.
Akin na yun. Yung kwan yun, isa lang.
Isa na lang.
Isa na lang.
Meron din rabbit dito. Oh.
Wala siyang kasama.
Ito yung mga manok ni Potcheng. Dami. Yan si Mami. Dito na kami sa bahay guys. Sinampay namin dito pala. Hapon na.